Nananawagan po ako sa lahat ng taga Mindanao. Nananawagan po ako sa lahat ng taga Visayas. Nananawagan po ako sa lahat ng taga Luzon. Nananawagan po ako higit sa mga taga Davao City. I-boycott po natin ang McDonald's at ang lahat ng programa ni Vice Ganda. Iparamdam natin ang galit at hagupit ng mga mamamayang Pilipino. Sumosobra na ang kayabangan at kabastusan nito, kinukutya si Tatay Digong na nakakulong doon sa The Hague, hindi dahil siya may warrant of arrest, hindi dahil siya may kaso, hanggang ngayon wala siyang kaso, kundi dahil sa patuloy na political persecution ng kasalukuyang administrasyon. Tuwang-tuwa si Vice Ganda. Tuwang-tuwa. Iparamdam natin, boycott po natin ang McDonald's. Konting sakripisyo. Hindi naman po ito kalabisan. Hindi ko sinasabing wag na kayo mag-hamburger. Hindi ko sinasabing wag na kayong mag-fried chicken. Hindi ko sinasabing wag na kayong mag-sundae. Hindi o pwede. Wag lang ang McDonald's. McDon't po tayo. McDon't.